Sa tingin ko po, Mr. Chair, hindi kayo naging success, no? Sa dami ng napatay na biktima ng EJK, hindi yon, no? Hindi yon yung makikita natin na na-minimize na talaga yung droga. In fact, tama ba to, Mr. Chair, na wala namang mga big fish na nahuli during your time? So, pwede mang magbanggit, Mr. Chair, si Mr. Duterte, na mga big fish, yung mga drug lord, mga nagmamanufacture ng droga during the time. Kasi ang nakita lang natin ay bloody, no? Dugo ng ating mga maliliit, mga mahihirap na mga mamamayan. Pwede ka bang magbanggit, Mr. Chair, si Mr. Duterte, na drug lord o malalaking smuggler ng droga na napatay or nahuli or napakulong sa panahon mo?
Ma'am,
Kani nga 2024 pa man nga post kadto ni sa Senate hearing. Adi sa Congress pa ni kay Congresswoman man ni ang nag-question.
magtanong ako.
Mr. Chair, ako po yung nagtatanong, point of order.
Hindi, teka ba
Pwede pong sasagutin na lang ng resource person.
mali yung tanong mo eh.
So, <laughs> Mr. Chair, bakit mali po yung tanong ko? Ang tinatanong ko lang po, may nahuli ba kayo na malaking kriminal, mga drug lords, mga nagmamanufacture ng droga sa panahon niyo po?
Mali.
Kasi ang nakita lang ng tao ay yung mga namatay na mga bata, na mga small time, na mga drug addicts, or mga pusher, etc. O meron mang mga LGU na mga mayor, merong iba. Kaya lang, yung pinanggagalingan po ng droga, meron po ba, Mr. Chair?
Meron, ma'am. Marami doon na sa dagat, harap ng Davao. Yung iba naman dyan sa Mount Apo.
Can you elaborate on that? Anong dagat at anong tapok?
Tinapon ko.
Sino po yung mga tinapon ninyo na mga drug lord at smuggler at malalaking fish sa droga?
Hindi ko na tinanong bakit pa ako magtanong. Basta pag nahuli, drug lord, and I take over, lagay ko sa bangka, pagdating doon sa dulo, talian ko yung kamay pati paa, tapos itapon ko.
Okay. So, dapat po magbanggit kayo. At alam ko po, Mr. Chair, si Mr. Duterte ay isang lawyer. At alam ninyo yung due process. At alam nyo ba paano pahalagahan ang buhay? Whether yan po ay talamak na kriminal o wala ng pag-asa sa buhay or whatever, kung nahuli, dapat ay binigyan ng due process, ikinulo, inahuan ng cases, kinulong, at hindi agad-agad ng pinapatay na katulad ng ginagawa ninyo, Mr. Chair, ni Mr. Duterte. Ginagawa ni Mr. Duterte yung sa sinabi niya.
Awa, ang mga daotang tao karon gana mo patay. Mugara na sila. Kay naa man kunoy due process. Human lag patay, surrender sila. Di man sila pwede hilabtan. Para itong sa Maribago, upat tibuok yung gipusil. Headshot puro. Ang usa may gani murag nakalihay. Nadala pa sa ospital, ang tulo patay on the spot. Surrender siya. Buhi siya. Prisuhon to siya, libre pa siya kaon sa prisuhan. Nga murag gitagaan pa nato og protection ang daotang mga tao. Samtang kadtong sa panahon ni Duterte nga ang mga adik may nangamatay, nga kung buto na naon, giingnan mo tong Duterte nga stop. Nga kawa man ni stop, ang meaning musukol or di na mo padayon sa ilahang bati nga binuhatan. Ang kadtong mga ni stop, kadtong mga ni surrender, buhi man, daghan mo kog silingan nga kaila nga nang surrender ato gud nga karon na buhi pa man gihapon, wa sila unsaa. Ang kadtong mga nangamatay, mao man tong wala ni undang, gitukhang gani kay giingnan to sila nga undang or stop. Ambot pasabot sa tukhang ato kay tok-tok hangyo. Kaila gud ng mga pulis. Kaila sila kinsa kay ano no? Bantay mo ang mga tulis sa lugar o sa kalugar. Ang tulisan sino balik-balik. Nga naman ang pulis mo niya kapoy na na, dakpo na namo. Dayon di man mo kiha ang itong gitulis kay hasol na. Makagawas ra gyud itong tulisan. Manulis na pud to. Unya ang pulis di man pwede lagi kay due process ba. Ang tulisan mo smile na. Kikabaw siya makagawas na siya. O ingani nga klase nga mga tao ang hinungdan nganong mas
Ma'am, ang priso kasi, ma'am, sa amin is only good for 40, 50. Eh, minsan umaabot na kasi ng 80, 100. Overcrowded na. So, yung iba, itatapon mo na lang para medyo maluwang.
Well, excuse me sa mga audience, no? Siguro may kakampi dito si Mr. Duterte. Hindi po nakakatawa yon.
Hindi ako nagpapatawa, ma'am. This is matter.
Pero hindi po kami natatawa. Mr. Chair, wag mong gawing katatawanan ang hearing na ito.
But hindi nga. Eh, sinasabi ko sa iyo.
Well, naging presidente ka, Mr. Chair, pero dapat alam niyo po yung due process at pagpapahalaga sa buhay.
Correct.
Hindi yung ganyan. Sino bang may kasalanan? Bakit po congested ang ating mga kulungan? 'Di ba? Bakit po sinasabi ninyo, hanap buhay ng ibang mga tao, yung droga? 'Di ba dapat obligasyon ng pamahalaan na i-provide ng pagkakataon, oportunidad para sa employment ang mga tao para hindi po naano sa droga na katulad ng sinasabi ninyo, no, mga dahilan. Pero ito po, no, wag niyo pong gawing katatawanan. Kung totoo po yung sinasabi niyo, name names. Sino po yung tinapon niyo sa dagat? Nakita pa po ba yan ng kamag-anak niya? Ito katulad po ng mga biktima ng drog, na biktima ng EJK dito.
Wala man, Davao man ako assign, ma'am.
Hindi po, ito katulad nito, katulad niyan.
Hindi man dito.
Sinabi po, Mr. Chair, ng ating ng ni Mr. Duterte na pag may nahuli siya na sangkot sa droga o malalaking fish, tinatapon niya. So ganun na po ba ka-cheap or wala kayong pagpapahalaga sa buhay ng tao? Kaya sa panahon ninyo ng war on drugs, no wonder 30,000 or less ang namatay sa panahon ninyo. Sa halip na gawin ninyo ay i-rehabilitate, bigyan ng trabaho, pero ang ginawa ninyo sa mga pulis, utusang patayin ang mga biktima ng droga. Tama po ba yun?
Walay kahadlok ang mga kriminal mobuhat og krimen. Kay kabaw man silang naay due process ug ang due process pabor man nila. Kamo sa inyo ikasulti ana kay ako anang opinion. Kasing lain-lain tag opinion. Pero para nako, no, ingani nga paagi kani nga paagi nga due process para sa kriminal. May lang unta na og kanang dili krimen ba nga patay ng mga dautan kanang abusado. Kung na magani due process ba, mubo ra unta nga dali, dili nang taas kunya lisod na due process. Kay ang mga pulis o ang mga law enforcers mao tangan maggana kay mahug man na sila'y nasayop sa pagbuhat silang trabaho. Ug kung ikaw kintay pulis nga kabalo ka nga ang kriminal nga imong dakpon kabaw kang buhian ra na, di ka magtangag gana mo dakop, maingon ka buhi ra na eh, buhian ang gyapon ay gawin niya.
Di ba? Tanawa ron to January 2025, nagsugod nagpinatyanay mga adik ang mga kriminal.